Yes, good day mga boss. Maraming salamat sa pagbisita sa aking YouTube channel. Ako nga po pala si Ariel Moto Shop. Nag-update tayo dito sa S L E X T R four at uh, nag-update din tayo dito sa may bypass road ng Alaminos to San Pablo, Laguna. At yan po yung ating tampok sa araw na ito para makita natin ang ating update dito sa Alaminos to San Pablo, Laguna. At uh, itong napapanood nyo po ngayon mga boss ay ito po yung ating huling update dito sa Alaminos to San Pablo, Laguna. At napag-alaman natin na itong Alaminos San Pablo, Laguna mula dito sa may San Juan hanggang sa may Palma ay uh, may uh, tinibag ng kalsada dito. Gawa ng nung una kaya sinara to ay may sira na yung tulay. Ngayon naman nung madaanan natin ay meron na ding sira yung kalsada. Sinabay na siya dun sa tulay. So sabi ay uh, hindi pa naman masyado nagtatagal tong kalsada na to. Bagay ngayon ko lang naman uh, na-vlog to, hindi ko to naumpisahan. Pero itong Alaminos San Pablo Bypass Road na ito ay bago pa to. At uh, katunayan nga yung mga karugtong nito ay hindi pa tapos. Bali ang kumpleto pa lang dito ay itong uh, kumbaga sa ano, package A dito lang sa may San Juan to San Miguel. Gawa ng yun sa may San Miguel, sa may kabila ay putol-putol pa doon, hindi pa ayos ang right of way. So ibig sabihin nga ay hindi pa yun tapos. Ah, uh, yun nga lang nakakalungkot gawa ng dito sa lugar na ito. So huling vlog natin ay mayroon na agad uh, silang sirang karsada at yung tulay ay parang babagsak na. So uh, sabi ko nga doon sa unang vlog natin ay uh, uh, dito na pupunta yung ating buwis. Lalong-lalo na ngayon na may issue ang D P W H sa kanilang pamumuno dito sa uh, infrastructure project ng uh, ating gobyerno. Tax natin ang ginagamit dito. Kaya abangan nyo yung ating mga vlog dito para lalo pa sumama ang loob nyo <laughs> na kung saan ay dito lang napupunta ang, ang ating buwis. <laughs> Ay siya, umpisahan na natin mga boss ang ating kasunod na vlog dito sa Alaminos San Pablo Bypass Road.
Itong nasa kanan natin, ayan yung papunta ng Lipa. Ano ba sinabi ko kanina? Alaminos to San Pablo. Alaminos to Lipa. Yan, Alaminos to Lipa, tapos ito yung San Pablo. Gulo ko ah. Tapos ito yung sinasabi ko sa inyo, papasukan nyo papunta dito. Ito yung didire-diretso nyo na may madadaanan kayo maputik na lugar. Kaya uh, kung ako sa inyo, wag na muna kayong dumaan dito, lalo na at uh, maulan. Ito yung uh, parte ng Alaminos to San Pablo na Uh, hindi pa ayos ang right of way itong lugar na to. Okay, andito nga tayo sa Alaminos to San Pablo Bypass Road. Ah, tulad ng pinakita ko sa inyo, yun yung uh, papasok ng uh, Alaminos to San Pablo Bypass Road pagkagaling ng Lipa to uh, uh, Alaminos to Lipa. Tanyo naman ang daan dito, parang kalamay. Oh. Ganyan, dito ka dadaan. Ay huwag ka nang dumaan dito. At talagang napaka putik. So didiretsuhin lang natin to. Yung nakita natin dinaanan doon ay yung yun yung uh, hindi pa ayos ang right of way. Hindi talaga yun yung uh, daan. Itong Alaminos to San Pablo. Uh, meron diyan na alignment na kailangan makuha ng uh, bypass road. Kaya ala, hindi pa ayos yan. Tapos ang uh, problema natin ngayon, gusto kong magpalipad ng drone. Kaya lang pagka ako'y nagpalipad, maya maya ay naambon, maya maya naambon. Kaya hindi mo na, mamaya na siguro titiyempo ako pagka merong pagkakataon na magandang panahon. Basta ta didire-diretsuhin ko lang to. Di ko alam kung magugustuhan yung video ito. Di kayo nang bahala. Pag gusto nyo, edi salamat. Pag hindi, edi salamat din. Siya nga pala, meron tayong mga update uh, diyan sa S L E X T R four. Ang S L E X T R four ay nasa gawing kaliwa lang natin dito sa kabilang ito. Andyan ang S L E X T R four. Yun yung kabilang yung T R four yan. Kaya dito tayo nadaan para maalaman nyo na itong Alaminos to San Pablo Bypass Road ay pagka maulan hindi siya passable. Dito, mula diyan sa may Lipa to uh, Alaminos to Lipa Bypass Road, hindi siya passable gawa ng sa mga magagandang sasakyan. <laughs> Hindi, kahit sa anong sasakyan, gawa ng merong uh, parte dito na maputik. Meron kasi ditong right of way na hindi pa ayos, kaya talagang may madadaanan kayong maputik dito. Tulad ng motor natin ay maputik na gawa ng ating dinadaanan, maputik. So yung nakikita nyo yan sa kanan natin kulay brown ay ipayan ng niyog. Siguro eh, yan yung ginagawang palyat, pinatutuyo lang tapos eh, siguro gagawin palyat, ewan natin. Basta yun yung uh, ano, hindi yung lupa, yun ay ano, ipa ng niyog.
Binibilad nila para siguro i-recycle. So ayan, makikita nyo dito sa ating kaliwa ay nagkukulay brown ang kalsada, pero samentado yan. Ito yung sinasabi ko sa inyo, lugar na maputik, na hindi talaga siya passable. Pero parang tinambakan yata. Nung huling daan ko kasi dito ay maputik, pero klaseng maputik pa rin. Oo, ang lalim niya no. May vlog ako nito nung huli. Kaya ngayon eh, dadaanan na lang natin. Mumotorin na lang natin to dire-diretso. At uh, kita nyo naman ang langit. Parang uulan, parang hindi. Kanina dalawang beses ako nagpalipad. Ay talagang pagkakapalipad ko yung maya-maya ay pandalas na ako mag uh, pababa ng drone at naulan. So dito may kalamay uli. Piyesta yata dito at nagkakalamay. Ah, grabe. O, ito yung sinasabi ko sa inyo na hindi siya passable. O, naniwala na kayo. Eh, pag hindi pa kayo naniwala, ay iwan ko na lang sa inyo. O, ang lalim. Kaya lumalim yan na ganyan, kada daan, kada daan, ay talagang wala. Putik talaga. Hindi talaga siya passable. Oh, grabe oh. Putik. Oh, hindi. Huwag na kayong dumaan dito. Kanina nga may nagtanong sa akin kung saan daw yung uh, daan papunta ng Tiaong. Hindi ko sila tinuro dito. Alam ko namang madadaanan to. Gawa ng diyan sa may una-unahan diyan. Pwede kang kumaliwa, diretso ka ng ano, um, sa may seven eleven. Hindi ko na tinuro. Gawa ng ako'y napapaawa din. Maganda pa naman yung sasakyan. Ang ginawa ko, tinuro ko na lang na pagka doon doon ko <laughs> doon ko kasi sila nakita sa may papasok ng uh, bypass road. Uh, nakatigil ako doon. Nagba-vlog ako. Ay nagtanong sa akin. Sabi ko, eh pagdating doon sa dulo, kumaliwa, tapos kumanan para diretso uli ng bayan ng San Pablo. Hindi ko to, hindi ko to tinuro. Parang alam ko pagka ganitong maulan ay hindi talaga siya advisable daanan. Pangit. Pangit ng daan. Kaya siguro uh, nakatulong tayo kahit pa paano sa ganong paraan. At uh, dire-diretso pala, dire-diretso pa rin tayo. Walang putol ang ating video. Parang ako'y nagugutom. May nakikita akong palamig eh. Tuloy-tuloy pa rin tayo sa ating video. Kung anong ilang minuto man to, basta't makita nyo lang na diretsuhan itong kalsadang ito. Wala nang paliparan ng drone. Gawa ng baka mamaya ay umambo na naman. Ay, oh, basta tingnan nyo na lang dito sa baba. At ito na yon.
Malapad naman itong uh, bypass road ng Alaminos to San Pablo. Kala ay hindi pa tapos. Pag ito'y tapos na, marami nang nadaan, siguradong malilinis na yan. Katulad yung mga dumi-dumi na yan sa gilid, malilinis na yan. Sa ngayon lang talaga, hindi pa. Gawa ng hindi pa tapos. Meron pa din isang uh, kailangan tapusin right away. At din sa una-unahan na rin, natatanaw ko na. Kita niyo yan, kulay green na yan. Yan dapat yung uh, diretsyon nitong T R four. Ay, T R, oh, T R four na naman ako. Hindi pa ako nakakamove sa T R four eh. Uh, nitong uh, bypass road ng Alaminos San Pablo. Putol na yan diyan sa may dulo na yan. Kaya ito yung ating update. Ayan. Putol na to dito. Bali tulay ito. Yan. Tulay, tapos putol diyan sa dulo. Ang diretso na, andun sa kabila may tulay doon ginagawa. At uh, itong tinutumbok na to, ito yung uh, right of way na dapat ay kukunin itong uh, bypass road ng Alaminos to San Pablo. Ang kaso lang ay hindi pa siya ayos. So ito yung pinakamalaking right of way dito na hindi pa siya naayos, itong diretsong ito. Ito yung isa sa uh, kailangan makuha ng uh, Alaminos to San Pablo bypass road. Yung nakikita nyo yan. At uh, medyo mainit. Anong gusto nyo? Palipad tayo ng drone? Sige, subukan natin. Pero kita nyo mga boss ha, hindi tayo makakapagpalipad dyan ng ayos. Gawa ng pagka medyo naramdaman natin na naambo na naman, ibabalik agad natin ang drone. Sige, sige. Hanap lang ako dito ng malilom at uh, tayo ay pupwesto. Teka lang. Dini tayo, dini. Mahaba itong tulay na ito eh. Mahaba-haba ito. Tayo sa may lilom. Mahaba din yung ating ibiniyahe. At uh, dini tayo sa may lilom. Sa may lilim.
So meron ditong signboard. This is this is where your taxes go. Galing. Name of project twenty-five D zero zero nine six. Ito, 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 ito. Ang basahin nyo na lang. So andyan yung detalye. Tapos ito.
Screenshot nyo na lang tapos basahin nyo. Tapos dito sa kabila meron din. Ang init. Screenshot nyo na lang tapos basahin nyo. Baba natin ng kaunti. Screenshot nyo, basahin nyo. Tapos din sa ilalim ay wala na siyang detalye. Ay ba nakalagay? Sino kontraktor? Hindi ko makita kung... Ayun. Saint Matthew General Contractor. Ito, ito, ito. So, Saint Matthew. Kailan ang completion date? Address. Completion date. Wala nakalagay. Target completion. Ito pala. Wala, wala nakalagay. Siguro kaya wala nakalagay gawa ng anong right of way. Uh, tapos dito, implementing office, source fund, nakalagay din. Uh, Saint Matthew. Uh, date started April four, two thousand twenty-five. Alin yun? Parang, alin ba yun? But April four? Sige, screenshot nyo na lang mga boss ha, kung gusto nyo makuha ang detalye. Kasi karapatan naman natin ma uh, kuha yan. Gawa ng, sabi nga na nakalagay dito, this is where your taxes go. Okay? Sige, bahala na kayo. Ako lang yung kapalipad dito ng drone para makita natin yung uh, diretso na yan. Yan yung right of way na uh, hindi pa ayos, kaya hindi pa makadiretso itong ano, uh, bypass road ng Alaminos to San Pablo.
Ang direksyon natin ngayon ay uh, papunta ng Bicol. Ayan, para madali, direksyon papunta ng Bicol. Gawa ng nasa likod natin ay direksyon papunta ng Manila. At yung nakikita nyo sa baba, ayan yung uh, uh, pansamantalang dinadaanan ngayon ng uh, mga residente diretso diyan sa may tulay doon sa may kabila na yon, na dapat ay yan ang uh, masasakop nitong Alaminos San Pablo Bypass Road. Kaya nga lang hindi pa siya matibag, matibag maigi gawa ng hindi pa ayos ang right of way diyan. Hindi ka pwedeng basta lumampas diyan, baka ikay mataga. Kaya yan ay hindi pa ginagalaw. Pero butas na yan, nga lang ay siyempre hindi mo maitutuloy yan hanggat hindi pa Ayos ang kasunduan diyan sa mga residente. At ito nakikita nyo nga mga boss ay ito yung tulay dito sa may barangay San Miguel, San Pablo, Laguna na yan ay tapos ng buhusan at tinatambakan na lang sa magkabilang dulo ng lupa para mabuhusan na rin ng uh, semento para yan ay tapos na. Gawa ng yun nandito sa likod natin, nakita nyo naman kanina, halos ay magdusong na dito sa tulay. At ngayon naman mga boss, ang ating drone ay pabalik na sa home point at matatanaw natin doon sa magkabilang dulo, ibiruin nyo hindi diretso. Medyo pumaling pa nga ng kaunti. So yan, ang uh, right of way na kailangang uh, maayos para magtuloy-tuloy na itong uh, bypass road na to dito sa may barangay San Miguel, San Pablo, Laguna.
Our hearts beat to the
Okay mga boss, at yan po yung ating update dito sa uh, Alaminos to San Pablo Bypass Road. At talaga namang kitang-kita nyo ang uh, napakahaba pa nitong right of way na to na kailangan ay lambingin pa yung mga may-ari nitong mga property na madadaanan dito para matapos na yung uh, Alaminos to San Pablo Bypass Road na yan. Sana naman bago matapos ang uh, two thousand twenty-six, ayan ay nadadaanan na. Gawa ng uh, siyempre eh, hindi rin naman biro ang uh, halimbawa ikaw ang uh, may-ari ng uh, property diyan at hindi maayos ang uh, pagkakabayad sa iyo, abay, bakit mo naman isusurrender sa kanila? Siyempre eh, bago naman ma bago mo bitawan yan ay areglado at hindi ka dihado, di ka? So yan ang siguradong issue niyan, kaya yan ay sa ngayon ay hindi pa madaan-daanan at hindi pa maumpisahan. At gawa ng kung yan ay ayos na ay sigurado napakabilis lang ng mga equipment ng uh, D P W H D yan o ng uh, contractor ay siguradong tibag agad yan pagka yan ay okay na. Kaya mga boss, abangan nyo pa yung ating mga susunod na vlog dito sa Alaminos to San Pablo Bypass Road. At para mapanood nyo, meron pa tayong mga kasunod na vlog niyan hanggang sa tayo ay makarating doon sa pinakadulo sa may barangay San Vicente, San Pablo, Laguna. So maraming salamat mga boss at kita-kita tayo sa susunod na video. Salamat po.
We're gonna, we're gonna be, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild.